Grabe ang episode ngayon ni Boss Toyo sa kanyang Pinoy Pawn Stars. Para talaga sa mga coin collector. Alam nyo ba kung anong pinag-usapan? Ito ang itinuturing na King of Philippine Peso 1906 San Francisco Mint USPI. Ang kwento ay may pumunta na seller at ito ay kanyang binebenta ng 10,000 pesos lamang dahil wala siyang idea sa coin. Pero nang ito ay masuri ng isang coin expert na si Boss Armand at napatunayan na ang coin ay legit. Sabi ni Boss Armand, kapag ang coin mo raw ay raw, ito ay naglalaro from 200 to 300,000. At kapag pinagrade mo at mataas ang grade, ay mas mataas pa ang halaga. Kaya ang unang tawad ni Boss Toyo ay 80,000 pesos. Pero nung malaman ng seller na ito ay mahal pala, abay parang nagbago ang isip at ikukonsulta niya raw muna sa kanyang mga kapatid. Hanggang ang offer ni Boss Toyo ay umabot ng 150,000. Pero kitang-kita na ang seller ay wala nang balak ibenta at babalik na lang daw siya. Kitang-kita ang frustration sa mukha ni Boss Toyo dahil gusto niya raw magkaroon ng ganito. At ngayon lang daw siya nakahawak ng 1906 USPI 1 peso. Sobrang mahal talaga ng 1906 USPI. Alam nyo ba ang itsura niyan, mga kabarya? Ganito yun. Ganyan ang itsura ng 1906 USPI 1 peso. Pero itong aking hawak, dahil nga wala akong 1906, ay 1904. Pero ganyan na ganyan siya. Sa taon lang nagkatalo at malaking diferensya ang pagkakaiba sa taon. Kaya sa seller, ang swerte mo! At ang payo ko sa iyo, ipag-grade mo na lang yan. Pag maganda ang grade niyan, mas mataas pa ang value.